Dalawang putok ng baril ang ginawa ni Kuya Kenneth nung itutok niya ito sa sarili niyang ulo. Ngunit dalawang beses ding pumalya ang baril. Itinutok niya ito sa lupa at sa pangatlong pagkakataon, kinalabit niya ang baril at doon ito pumutok. Ito ang kakilakilabot na karanasang nangyari sa buhay ni Kuya Kenneth noong panahong sobrang bigat ng nararamdaman niyang sakit sa kanyang puso. Magpasa hanggang ngayon ay nagigilala si Kuya Kenneth sa nangyari dahil binigyan pa daw siya umano ng Diyos ng pagkakataong mabuhay at gawin kung ano ang nararapat. Tunay ngang mahimala ang galaw ng Diyos sa atin. Tayo'y lumapit sa Kanya ng walang pag-aalinlangan, bibigyan niya tayo ng tunay na kapahingahan. Ating panoorin ang pagpapatuloy ng Kwento ng Buhay.
Pinaka ano ko na lang siguro yung pinaka last chance ko yung nag-attempt akong barilin ko yung ulo ko. Tapos hindi sumabog yung baril.
May ganon?
Alam nila mama yun. Time na yun. Sobrang bigat. Pinutok ko sa ulo ko dalawang beses, di sumabog. Tapos pinutok ko sa lupa, sumabog. May isa pa pala akong testimony.
Mm.
Yung pagdating mo, sir,
Mm.
pinag-pray ko rin yung kay Lord eh.
Mm.
Sabi ko kasi nga hindi pa nga ito nagagawa. Eh, gagawin na nga sana namin paunti-unti. Kaso nga lang, kulang, kulang kami sa budget. Sumiyak ako dito. Sabi ko, Lord, padalan mo ako ng ano, ng angel mo. Kung anong gagawin ko. Makakatulong kay mama para andito pa si nanay nun. Tulungan si nanay. Kasi ako di ko pa sila kayang tulungan ng gawa ng may sarili akong iniisip din.
Mm.
Tapos mga ilang araw lang, 3 days yata. Nagpo-focus ako dun sa trabaho. Pinipilit ko magbisi-bisihan, tapos bigla kayong dumating. <laughs> Tapos na-realize ko kinabukasan, sino ba yung mga tao na yun?
Mm.
Ba't kako ako hinahanap? Sabi ko, hindi, sabi ko kay mama, galing no.
Mm.
Totoo pala talaga nakikinig si Lord. Kasi sino ba naman tayo para tulungan ng ibang tao? Hindi naman natin kilala, hindi naman tayo kilala nun.
Parang umiiyak ako sa ano mo. Nandito rin ang minamahal ni nanay. Nako. Nagagalit si tatay, pinatungan yung ano, sasakyan. Mm. Yay! <laughs>
Kuan yan, may 3 panghamba nga yan, may gawing hamba. Tapos, yun, sa pinto naman.
Check.
Hmm.
<laughs> Chick.
Ang galing ni Kuya Kenneth, nag-aano siya, nagpapakita talaga siya ng mga resibo. Kuya Kenneth, dito nga.
Ito ano?
Okay lang ba tayo sa ano mo?
<laughs> Titingnan ni tatay ang budidik namin. Naiwan namin yan doon sa kuya ko, tapos dinala namin kasi.
Oh, mauna ka.
Ay, tinalian namin kagabi, sir. Ay, ngayon ay na ano, nakapigtal.
Ah, may ano pala kayo dito?
Kagabi lang kinuha namin doon sa kuya ko kasi naiwan namin yan doon.
Ah. Hello, ano po pangalan niya?
Ah, wala pa po pangalan. Ano po, si ano na lang yan, si, ano ba yan, lalaki, babae?
Lalaki yan.
Laki.
Ha?
Oh, I know.
Oh no.
Sige, tulungan mo si kuya mo. Ligpitin natin yung mga damit niya. Wala ka pa rin bang ano ngayon, yung parang ano maglinis, gano'n, dahil sa nangyari?
Tinambak ko lang talaga yun dyan. Yung ibang mga bag na to galing talaga.
Maganda sana makita niya yung naging may ano, yung parang lumalaban ka. Parang yung sasabihin mo sa kanya, huyo ka sa akin. Parang gano'n.
Wait lang, bumubuelo pa ako eh. <laughs>
KaTechRam, sabihan niyo nga tong bata na to. Bigyan niyo nga ng pampalakas ng loob. Naintindihan ko naman. Kuya Kenneth natin. May pinagdadaanan siya. Ba't may lubid dyan? Ano yung plano mo dyan sa lubid? Ate, ba't may lubid dyan? Anong gagawin kaya sa lubid?
Sasabit ko dito. Tapos yan, duyan.
Tapos, ah, <laughs>
<laughs>
anak ng teteng ka.
Ayun yung tali ng ano yung kambing. Kikisamihan ko pa nga po sa ano to eh.
Para yung maano, no?
Tsaka kailangan ko na yung Yan, gawa nito.
Nakabili ka ba kahapon?
Hindi po eh. Yung natirang mahal po pala yun eh.
Ah, hindi ka na nakabili.
800 po pala.
Magkano yung ganun?
800.
Yung isang...
Yung isang litro.
Ay, ganun? Ganun pala siya kamahal.
Nahanap ko po yung mas mura eh, wala na daw boss na.
Okay. Ganun pala kamahal yun sa Lignum. 800 isang litro. Baka naman ginto yung nakita mo.
Ewan ko, yung sa kabila nag-canvas naman ako, 650 naman yung isa. Paiba-iba ng presyo.
Tanggalin mo yung mga damit mo. Ipunin mo. Dapat maging ano ka na, matured ka na. 20, 26 ba, Kuya Kenneth?
Hmm?
26 ka na?
Hindi.
22?
21.
21? Tignan niyo naman yung damit ni Kuya Kenneth to. Okay. Magbibilang ako ng isa, dalawa. Nasaan ba? Sinusunog mo yung katawan mo sa sigarilyo. Ano? Anong gusto mo sabihin?
Wala akong masabi. <laughs> Nakakahiya.
Minsan ba tinitignan mo yung sarili mo, yung anong... Kasi dapat tinitignan natin ano ba yung gusto mong mangyari sa sarili mo after 5 years, kunwari. Gusto mo ganito din after 5 years.
Hindi. Dapat wala na ako dito pag 5 years from now.
Asan ka na? Asa mas...
Somewhere. <laughs> Somewhere.
Ha? Mas magandang kalagayan. Sa ngayon, kumusta yung puso mo, Kuya Kenneth?
Okay lang.
Buhat nung ano, una natin pag-uusap, umiiyak ka, nagdudusa yung puso mo eh.
Ha? Okay lang ako.
Pero matagal bago ko kung namusta ulit ka, TechRam. Pero ngayon, 1 to 10.
10.
1 to 10 yung lungkot.
Hindi.
Pa rin.
Hindi. Alungkot ba? <laughs> Wala na.
Oo.
Hindi na ako malungkot.
Oh, yung gano'n naman siya kasaya, 1 to 10.
10.
Ba't siya 10?
Hindi pala 8 lang.
Okay, bakit 8?
Kasi nakikita ko pa yung ano eh, itsura ng kalagayan ko eh. Ito pa rin eh.
Hmm.
<laughs> Pero pag wala na ako rito, siguro, 10 na.
Hmm. At ano ba yung plano mo? May ano ba? May plano na? May plano ka bang ano? Ano bang plano mo?
Maggala.
Maggala?
Yung mag-aaral. Mag-enroll ako ng ano, ALS. Dito lang sa amin. Saka magte-take ako ng ano, carpentry.
Hmm.
Certificate man lang.
Hmm.
Paano.
Tama. Yan, upuan yan. Ginawa mo para upuan.
Hindi po. Hinukay ko lang yan. Kasi hanggang dun po yan eh.
Hmm.
Hindi pa naman po kasi tapos yan.
Ah, walang plano na upuan yan.
Pinatungan ko lang yan ng ano, yung mga bagbag niyan galing sa taas.
Pa? Hmm.
Bababa ko pa nga po sana yung ano dun eh. Yung mga gamit pang kalikot ng ano eh. Mga yan kasi dito gagawin ko.
Pwedeng maupo ka dito, katabi ni ano.
Kasi ito ilalabhan pa po ito kasi higaan to ng aso eh. Hindi talaga ako rito natutulog. Minsan lang ako umuwi rito eh. Nandun ako sa kabila eh.
Hmm.
Pag napupuyat ako, nagbubiyahe po kasi kami no.
Hmm.
Tapos ang uwi ko nun eh 5 na AM.
No.
Itong silong na to, bali parang ano lang to. Naging workplace na lang nang ginawa to. Ayun, yung taas na yan.
Yeah.
Hindi talaga ako dito natutulog.
Saan kabila? Sinasabi mo ka?
Doon po sa ano, sa shop. Pinagtatrabahoan ko ng furniture.
Ah, doon ka na natulog pala talaga. Okay. Hmm. Pero natulog na dyan si Kuya Kenneth mo.
Opo.
Gaano kadalas?
Minsan lang.
Pagkalasing siya. Hmm, gaano kadalas maglasing si Tito? Eh, si Kuya?
Kagabi po, nang lasing po siya.
<laughs>
<coughs>
Tapos, bawat gabi naglalasing naman siya.
Bawat gabi. Hmm. Nasasaktan ka ba? Malungkot ka ba pag naglalasing si Kuya? Hmm. Ba't ka nasasaktan? Nalulungkot?
Kasi baka mamaya ano eh.
Baka kasi mamaya magdadabog-dabog siya.
Ah, nagdadabog ba siya?
Kailan?
Paano siya
Oy, di ba nagdadabog ka?
<laughs> Wala.
Ah.
Nagbabasag ka pa nga eh.
Ay, nagbabasag siya ng anong binabasag niya?
Ay, mga alak ganun po.
<laughs> Diyos ko po. Okey. So nagdadabog-dabog siya tapos nagbabasag ng mga ano, yung mga alak. Hmm, anong sinasabi niya, pwedeng malaman? Sige, huwag kang mahiya diyan, papaluin ko yan pagka
Huwag ka matakot, sabi mo totoo.
Ikaw na muna magsabi.
Ikaw na, kung ano narinig mo sa akin.
Hmm.
Eh, ikaw na magsabi.
Sige na, huwag ka na mahiya. Anong sinasabi niya pagka nagdadabog?
Lagi lang siya nag ano. Pero, minsan kasi sinasabi lang yun sa akin ni Mama.
Hmm.
Pero di ko naman sure kung nagdadabog yun si Kuya. Minsan lang kasi yan nakikita ko magdabog eh.
Ah, minsan lang.
Ilang beses yung minsan?
Minsan lang.
Ba't di mo kinakausap si kuya mo na wag na maglasing?
Nagagalit siya eh.
Nagagalit siya. Pagkasabi mo wag ka na maglasing, nagagalit pala siya? Anong sinasabi sa'yo? <laughs> Tinitigan ka. Okey. So ngayon nalaman ko yung nagdadabog pala siya tapos nagbabasag ng ano, anak ng teteng. Sige.
Tanungin mo siya, sir, kung saan niya ako nakita.
Na nagbabasag? Saan mo nakita si kuya nagbabasag?
Doon po sa Antipolo sa kabila.
Ah, dito ba hindi siya nagbabasag?
Nagbabasag. Ay, hindi naman. Wait lang.
Ah, kasi hinahanap siya ng mama niya.
Hindi, nakita niya po kasi ako dun sa kabila.
Hmm.
Yun yung time na ano, 20, 25 Pasko.
Hmm.
Lasing ako nun.
25, Paskong Pasko naman naglasing ka?
Eh, syempre, <laughs> Pasko, maraming ano nun eh. Tapos umuwi ako dun.
Hmm.
Natulog ako, tapos pagising ko, nanaginip yata ako ng ano nun eh. Basta, hindi ako makatulog ulit.
Hmm.
Tapos bumili ako ng ano. Bumili na naman ako alcohol. Naglasing ako.
Ano yung iniinom mong brand?
Halo-halo. Pag nagsawa ako sa Ginebra, nagbibir ako. Tapos nag, ano, gusto ko lang maano, mahilo.
Hmm. Hmm.
<laughs> Hindi kasi nilalabas ko yung emosyon ko pag gusto ko kasing magalit.
Ah.
Pero Mas prefer ko mag-inom mag-isa kaysa yung may mga kasama ko.
Oo.
Hindi ako ayoko may nadadamay, hindi ko sila dinadamay. Si mama nga eh, nakita lang naman ako niya na nilabas ko yung galit ko, wala naman sila eh. Naabutan lang nila kasi napakaingay ko. Pinagbabasag ko lahat ng bote.
Ng pinag-inuman mo?
Ilalabas ko lang yung emosyon. Napakabigat kasi.
Mm.
Kaysa magmaoy ako sa labas, may pagsuntukan ako dyan.
Mm.
Sarili ko na sinasaktan ko. Pinaka ano ko na lang siguro yung pinaka last chance ko, yung nag-attempt akong barilin ko yung ulo ko. Tapos hindi sumabog yung baril.
May gano'n?
Alam nila mama yun. Time na yun. Sobrang bigat. Ayoko nang gumising eh.
Mm.
Tapos yung pinsan ko, meron siyang gamit na gano'n.
Mm.
Pinakailaman ko.
Hmm.
Pinutok ko sa ulo ko dalawang beses, di sumabog. Tapos pinutok ko sa lupa, sumabog. So ako nag-thank you ako kay Lord.
Grabe.
Sabi ko, Lord, last chance ko na to. Binigyan mo pa ako ng maraming beses na ako nag-attempt na putulin yung pera ng buong buhay, pero hindi mo pinahintulutan.
Hmm.
Sabihin may mission pa ako sa buhay. Hindi ako mananatiling ganito. Itong mga nakikita nyo ngayon, sir, ngayon lang naman te.
Mm.
Kasi nung galing ako sa Antipolo, hindi ganito yung itsura ng higaan ko.
Mm.
Tapos may sarili din akong buhay doon.
Mm.
Sabi ko nakausap ko, lasing na ako. Nakausap ko si Lord. I-guide mo ako kung saan ba talaga yung papunta yung journey ko na to sa buhay ko kasi ina-attempt ko ng putulin eh.
Mm.
Pero hindi pinahintulutan. So binigyan pa ako ng last chance. May last chance pa ako ayusin ko yung buhay ko. So ano na muna ako ngayon? Parang go with the flow. Kung ano yung nangyayari, sasabayan ko muna kasi habang nag-heal ako. Hindi naman po kasi ganun kadali.
Yeah.
<clears throat>
Hindi na ano ako doon sa baril, eh. Buti hindi puno yung laman nung ano.
Loaded po yun, sir.
Loaded. Ah, loaded tapos ang galing eh, 'no?
Ewan ko lang, siguro miracle yun o ewan. <laughs> Basta namangha ako talaga doon.
Mm.
<clears throat> Parang ano yun, art yun ng <laughs> Lord.
Hmm.
Namangha talaga ako doon. Kasi sa sobrang bigat ng nararamdaman ko, ayoko nang makaramdam.
Hmm.
Gusto ko na tapusin. Basta yun. Hindi naman nangyari.
Basta yun yung pagkawala ng baby, 'di ba?
Tapos, yung mga lubid-lubid na yan, sir. Sinubukan ko rin yan.
Ay gano'n?
Baliw na nga ako eh. <laughs> Baliw na ako. <laughs>
Hmm.
Basta yun. Hindi naman siya pinahintulutan eh. So, Kaya sabi ko nga, Lord, ikaw na bahala sa akin.
Hmm.
Alam naman nila mami, nakikita nila ako nag-suffer nun. Eh, tapos dumating pa kayo.
Hmm.
Napangaralan niyo pa ako. Eh, siguro, may ano pa, marami pang paraan. So may panahon pa siguro. Ay hindi siguro, may panahon pa talaga.
Hmm.
Eh, hindi solusyon ang isa pang pagkakamali. Ah, tama ba yan? Hindi solusyon sa pagkakamali ang isa pang pagkakamali.
Hmm.
Narinig ko yung kay mama lagi. Tapos yun, nagsising in sa utak. Grabe, lupit pala talaga. Alam mo pa yung pinaka-worst, sir?
Hmm.
Namumura ko pa yung Panginoon.
Hala?
Minumura ko siya. Sabi ko, grabe ka Lord, napakalupit mo. Pero mura yung sinasabi ko. Lupit mo, napakalupit mo. Binuhay mo pa ako, papakamatay ako. Sabi ko gano'n. <laughs> Grabe ka naman, Lord. Hindi ka naawa sa akin, ginaganon gano'n. <laughs>
Hmm.
Paano, dala lang ng galit. Ewan ko ba? Pero, na-prove ko na ano, hindi talaga ako pinabayaan. Kasi kung wala siya siguro, naabutan na nila ako ni mama. Wala na. Tagas na yun.
Hmm.
<laughs> Tagas par na yun. <laughs>
First time kong may makausap na minura si God.
Totoo yun, sir. Pero hindi ko naman talaga totally minamak si God. Ang pagkakasabi ko lang is, replace na lang natin ng grabe ka.
Hmm.
Ano ba pagkakasabi ko? Yung mura na yun, nakasanayan kasi expression para ilabas yung emosyon.
Hmm.
Basta yun. Totoo nga, mahal ako ng Lord. <laughs>
Tayo nga lang lumalayo, di ba?
Tayo lang din ang may kagagawan kung ano yung nangyayari sa atin.
Hmm.
<clears throat> Siguro kung nakikita niyo ako nung mga panahon na yun, baliw ako eh.
Hmm.
Hindi ako ganito makipag-usap eh. Galit ako sa mga nakapaligid sa akin. Kahit kay mama galit ako. Sa lahat, galit ako sa mundo. <laughs> Wala akong pakialam kung ano nasasabi ko sa tao.
Hmm.
Gusto ko ilabas yung nararamdaman ko.
Hmm.
Kung may papatol sa akin, sige, patulan niyo para matapos na.
Hmm.
Pero hindi nangyari.
Hmm.
Yun. Hindi ko maintindihan sarili ko. Grabe. Pag naalala ko siya, tatawa ko sa sarili ko, baliw na talaga ako. <laughs> Baliw.
Hmm.
Hindi nagawa ng matino yun.
Grabe pala ng kwento ng buhay mo talaga, no? Yung ano lang, yung sa baril, ha? Kaya napakaganda ng plano ng ating Diyos sa'yo. Kung titignan mo lang. Ngayon, hindi mo pa nakikita kung ano yung dahilan bakit ka, ano, hindi natuloy yung hindi ka...
Nakita ko na.
Kasi kung sabi mo dalawang putok, di ka ano, pero loaded yung ano, di ba? Sa tingin mo, ano yung plano pala?
Hindi ko alam. Hindi ko alam yung plano. Hindi ko alam yung mission.
Hmm.
Kaya nga sabi ko kay Lord eh, ano bahala saan. Lagay mo ako sa linya kung para saan ako.
Hmm.
Kasi kahit ako, di ko rin alam kung ano ba yung gagawin ko eh.
Maganda yung... Hmm.
Magulo pa isip ko eh. Immature nga.
Hmm.
<laughs>
Maganda yung ganun. Hinihingi mo kay God yung guidance, yung kung ano yung plano. Pero dapat gawin mo yung side mo. Kasi mahirap kung hinihingi mo nga kung bahala na siya, ganyan, pero hindi ka kumikilos. Sabi nga, nasa Diyos ang awa, nasa tao.
Basta akong gawa.
Nasa tao ang gawa. Naniniwala ako na basta nasa nabubuhay kang naayon lahat ng mga kilos mo sa kagustuhan ng ating Diyos, ibibigay niya yung mga tao na makakatulong sa'yo.
May isa pa pala akong testimony.
Mm.
Yung pagdating mo, sir,
Mm.
pinag-pray ko rin yung kay Lord eh.
Mm.
Sabi ko kasi nga hindi pa nga ito nagagawa. Eh, gagawin na nga sana namin paunti-unti. Kaso nga lang, kulang kami sa budget.
Mm.
Gawa ng yung ano, may ibang inaasikaso din dun sa kabila sa Antipolo. Eh, hindi pa ma-full force yung paggawa.
Mm.
Bale unti-unti lang. Tapos sumabay pa tong ano ko, yung ano nangyari sa akin. Sumiyak ako dito. Sabi ko, Lord, dalan mo ako ng ano, ng angel mo, kung anong gagawin ko. Makakatulong kay mama para andito pa si nanay nun. Tulungan si nanay. Kasi ako, di ko pa sila kayang tulungan ng gawa ng may sarili akong iniisip din.
Mm.
Tapos, mga ilang araw lang, 3 days yata, nagpo-focus ako dun sa trabaho.
Pinipilit ko magbisi-bisihan, tapos bigla kayong dumating. <laughs> Tapos na-realize ko kinabukasan, sino ba yung mga tao na yun?
Mm.
Ba't kako ako hinahanap? Sabi ko, hindi, sabi ko kay mama, galing no.
Mm.
Totoo pala talaga nakikinig si Lord. Kasi sino ba naman tayo para tulungan ng ibang tao? Hindi naman natin kilala, hindi naman tayo kilala nun.
Parang umiiyak ako sa ano mo.
<laughs> Hindi siya nagkataon eh.
Mm. Hindi ko lang alam yung
Totoong nag-work si Lord talaga.
lahat tayo love ni God. Tayo nga lang nakakalimot. Tayo lang yung linalayo yung sarili sa Kanya. May mga ano kasi, pagka na ano ka na ng kamunduhan, minsan nalalayo ka na sa Kanya, hindi mo pa napapansin. Ngayon kung nakapokus tayo kay God, malayo-layo tayo mapunta sa mapapahamak tayo. Pero dapat ilagay mo sa ano mo na 5 years from now, dapat hindi na ako ganito. Parang nagkakaroon ka na ng plano. Paano yung mga... Kasi mas mahirap yun, walang plano. Maganda yung meron tayong plano. Unti-unti naman eh, kasama yung ating Diyos. Mahirap talaga, marami ka pang pagdadaanan talaga, Kuya Kenneth. Mahabang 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 panahon pa. Pero huwag ka malungkot na ganito yung buhay niyo. Kumbaga mas matibay ka pagka ganito yung pinanggalingan mo. Parang si Idol Manny, doon mo na lang ilagay. Diba sobrang hirap din ng... Mas mahirap pa sila sa kalagayan mo.
Sino?
Manny Pacquiao.
Ah.
Mas mahirap pa dito ah. Pero naniwala siya kay God. Nagtiwala siya sa kakayahan niya. Tiwala lang talaga. At maniwala ka sa kakayahan mo. Tsaka wala kang dapat ikahiya kahit kanino man.